Ito pong video na to ay katuglong ng dalawa kong video, magkano bang magkaanak ngayon 2024 para sa may budget tsaka para sa mga budgetarian. Sa akin naman, yung own experience ko, mako-consider ko na nasa gitna kasi may budget pero budgetarian pa din. Dahil nga target audience ko yung mga parents na nagbabalak magka-baby, first time, kaya yung pagbabasihan ko ng computation is yung sa panganay ko. So let's start. Bago natin umpisahan ang video, kung gusto niyo po ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips, tsaka gabay sa pag-aalaga kay baby, please don't forget to subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Start natin ang computation at tutulungan tayo ng pinaka-cute kong calculator. <laughs> Sa prenatal check-up, ang gastos ko dito every month, syempre buong 9 months yan, nagpapa-check up tayo sa OB. At ang gastos ko dito ay around 2,000 per month. Kasama na dito ang vitamins, yung mga gatas ko. Tapos ano yung mga vitamins ko, naalala ko, multivitamins yun, calcium, mga folic acid, tsaka ferrous. Every month po yan, umabot po ako ng 2,000. Wala na pong PF yun kasi nasa code of ethics po na walang PF. Thank you, Doc. Shout out po. <laughs> Next, kasama dito yung ultrasound. Sa ultrasound, hindi naman every month. Sa ultrasound naman, siguro sa buong 9 months, nakatatlong beses po akong regular ultrasound. And every ultrasound, it costs 1,000 pesos. Tapos, meron pang congenital scan. Doon sa congenital scan naman, medyo may kamahalan yun, nasa 2,500 yun eh. That time. Ito, 2000 ano to ha, 2020. Next, 4D, syempre dahil gusto ko makita yung mukha ni baby, kung sino ba yung kamukha niya. That's 2,500 din. Umabot tayo ng ano, yung prenatal check-up pa lang, umabot na po tayo ng, let's see, actual check-up nasa 18,000 yan. O, plus 8,000. O, plus 8,000. Ha? Yun. So, buong pregnancy ko po, gumastos po ako ng 26,000. Actually, ngayon ko lang nalalaman to. First time ko pong mag-compute dito sa inabot kong gastos kay Gib from pregnancy hanggang 1 year old. So, tignan natin kung paano ako magre-react, okay? Kasi hindi ako maggastos eh sa ibang bagay. Pero tignan natin kung paano ako magre-react. <laughs> First time ko mag-compute. Okay. Delivery naman, normal delivery po ako. Tapos, private po to. Ang kinuha po naming room, yung regular room lang, hindi po siya suite. Tapos, umabot kami ng 3 days doon, tsaka 2 nights kasi nag-labor po ako ng first day, kinabukasan nanganak ako. Tapos, sabi ko, mag-i-stay pa ako kasi di ko pa kaya. Kaya umabot kami ng 3 days. And hulaan niyo kung kano. Private. It's 12,000. Tapos, less nyo pa yung PhilHealth. So, mahalaga po yung PhilHealth. Kung less PhilHealth, umabot po siya ng 7,000. Bakit?
Kasi dating PF yung doctor. Thank you, doc. Shout out po ulit. Okay, next. Well baby check-up. So, well baby check-up, 0. Wala pong ginastos kasi ako na po yung nagche-check up kay baby. <laughs> And then kapag nagkakasakit naman siya, kapag syempre anxious mom din ako paminsan-minsan, dahil first time mom ako dito, kaya nung nagkasakit si baby, nag-consult pa rin ako sa mga pediatrician friends ko, tsaka sa mga boss ko, sa mga consultants, sa mga infectious disease, shout out din. So, mga friends ko, sina Dr. Hani, Dr. Rosie, sina Dr. Tel, Dr. Soy, Kizon, at yung mga ibang boss ko din. Lagi po ako nagtatanong nun. <laughs> Shout out again. Okay, dito naman sa Well Baby Checkup, ang ginastos ko lang dito, yung bakuna niya. Pero meron akong tipid tips dito. Pero alam ko, lagi ko sinasabi sa inyo to eh. Ako din po, kumukuha po ako ng mga bakuna or nag-avail po ako ng mga bakuna na binibigay sa health center. Why not? Kasi nga, ang laking tipid nun. Isang visit pa lang ng bakuna sa health center, sa private, nagko-cost po yan ng 10,000 to 15,000. So, might as well, nakunin ko na lang yung mga vaccine na binibigay sa health center. Tapos, ako na yung mag-i-inject kay baby. Yung mga binili ko lang na bakuna, which is ako naman yung nag-inject, kaya walang PF, syempre. Mga rotavirus vaccine, flu vaccine, Japanese encephalitis, tapos varicella, and ano pa? Typhoid, tsaka yung Hepa A. And lahat-lahat po yun, gumastos po ako ng 12,000. Yun, 12,000 pa lang sa well baby check-up ni Gabe. Wala pong PF to, bakuna lang po ito. Vitamins, meron naman akong vitamins. So, bakuna lang talaga. Next, gastos. Ito, sa gatas, kung magkano. Sa gatas, syempre, dahil advocate po tayo ng breastfeeding, pinadedi ko po si Gib, breastfeeding po ako hanggang 6 months. Kaya, wala masyadong gastos. Ang gastos ko lang dito yung breast pump kasi nga, back to work po ako after 105 days. Kaya, kailangan ko mag-pump, tsaka yung mga storage milk. Ang pump ko, <laughs> hindi ako bumili ng mga mahal, yung mga tigo 1,000 plus. Parang hindi ko yata <laughs> kaya. Yung tigo 500 pesos lang sa Shopee o kaya sa Shopee. 500 pesos lang po yun, promise. At nag-work naman. Maganda naman yung pag-pump niya. Yung storage milk naman, 200 pesos po yun. And siguro sa buong breastfeeding journey ko, nakabili po ako around mga 5. Yung iba kasi binibigay lang. So, that's 1,000. Ang gastos ko dyan sa pagpapadedi hanggang 6 months is 1,500.
After 6 months, nag-mix na po ako kasi syempre nag-back to work, tapos kumonti yung milk, and then kailangan ko lang mag-mix. Sa gatas naman niya, syempre hindi ko sasabihin yung brand, pero kung nanonood ka ng mga previous vlog ko, malalaman mo kung anong <laughs> gatas ni Gib. Ang gastos ko po sa milk niya is 5,000 per month. So, kung bibilangin po ninyo yun, 5,000 times 6, that's 30,000. So, sa gatas pa lang, 31,500 yung kabuuang gastos ko sa gatas. Next, diaper. Ang gastos ko po sa kanya from newborn hanggang 1 year old siya, nag-range po siya ng 1,500 a month. Kasi ano yun eh, laging dalawa yung binibili ko in 1 month nauubos. So, that's 1,500 in 1 month. So, ang 1,500 times 12, ang gas ko sa... Grabe. Kaya yun, dapat din na, huwag na yata natin ito. <laughs> Huwag na yata natin ituloy ito. Hindi ko akalain na ang gas ko sa diaper is 18,000. <laughs> Okay, next. Para naman sa pagkain niya, sa pagkain, hindi ako masyadong nag-arte-arte sa pagkain. Kasi gulay lang naman yung pinakain ko kay Gabe. Tapos sometimes, Cerelac, hindi ako nag-Gerber. And then, yung lugaw, kung ano yung available sa bahay, ginagawa ko pong puree. Then, sa clothes, syempre dahil first time mom, excited ka. Pero kahit excited ako, kahit gusto kong bumili ng bumili ng mga damit niya, meron pa rin mga nagbibigay na branded. <laughs> Thank you. Bumibili ako mga mura lang. So, saan ba ako bumili? Sa ukay, sa mga sales sa Facebook, yung mga online dyan. Never po akong bumili ng branded na damit. Siguro ngayon-ngayon na lang. Pero nung kay Gib, nung first 1 year old niya, hindi pa ako bumili. Tapos siguro, na-compute ko yon 3,000 to 4,000 buong 1 year. Next, yung mga baby products, kagaya ng sabon, toothpaste, laundry soap, tapos yung mga dishwashing soap. Siyempre, pag sa dishwashing, kailangan yung hypoallergenic. Tapos, pati sa sabong panlaba, kailangan hypoallergenic. Ano lang naman ang gastos doon kasi hindi naman siya every month. And hindi ako hoarder, hindi ako katulad ng mga nakikita nyo nagre-repack na ang dami-dami binibili. Hindi ako sanay sa ganon. So, ang cost lang nito is around 500 a month. Next, yung vitamins. Sabi ko nga, may mga libreng vitamins naman ako. So, hindi ako gumagastos sa vitamins tsaka sa mga medicines. Yung mga next baby product, katulad ng yung mga pinapahid naman niya kasi meron siyang eczema. So, may yung mga lotion si Gib. Tapos, yung mga piniprepare kong pampahid kapag nakakagat siya ng lamok or may mga rashes siya. Mura lang naman kasi hindi naman sobrang mahal yung mga binibili ko. At syempre, hindi ko na pwedeng i-disclose sa inyo kung ano yung mga brand kasi pag-uusapan lang naman natin dito yung kung magkano. And that's 400 pesos a month. Sa accessories, kasama na po dito yung bathtub.
Stroller. Yung duyan. Yung crib. Yung crib, hindi po ako bumili ng wooden crib. Yung maliit lang. Siguro hanapin ko yung picture, papakita ko po sa inyo. Sa Shopee ko lang siya binili. High chair, sterilizer, mga bote ni Gib, tsaka yung mga beddings niya. Hindi po ito mahal lahat dahil hindi ko kayang bumili ng mga mahal na brand, tsaka ano, hindi naman nila forever gagamitin. So, lahat po yan, 19,000. Ako din, gulat ako na, ay, compute, compute ka pa dyan. No, sige, okay. Sige. Okay, dito, sa toys tsaka books. First time mommy, of course, excited ka. Medyo aminin ko na may bisyo po ako dito. Pero hindi ako pumipili ng sobrang mahal. Yung pinakamahal kong biniling laruan ni Gib, that's ano lang yun, 2,000 plus lang siya. Palagay ko, mura lang yun sa inyo kasi yung mga ibang bibili sila ng 5,000 na laruan. Hindi ko po kaya. <laughs> It's a no-no for me. So, all in all, in 1 year, mga nasa 10,000 lang po yung toys and books ni Gib. Okay, yung 2,000 na binili kong laruan, ano yun eh? Voltes 5 na fake. Fake pa yun ah. Tapos yung McQueen. Yung gusto ni Gib yung nagsasalitang McQueen. Buti na lang, hindi ko nahanap at hindi siya available dito sa Philippines. Okay, next. Car seat. Hulaan niyo po magkano po yung ginastos ko sa car seat. Alam natin lahat na mahal ng car seat. Zero! Zero, yes. Kasi ang ginawa po namin, bibili talaga kami ng car seat. So, ang balak namin is yung second hand na lang. Ngayon, nag-post po kami sa Facebook. Yung asawa ko, nag-post siya. Naghahanap po siya ng second hand car seat. And, fortunately, may nag-reply po sa kanya na binibigay na lang niya yung car seat niya. So, thank you po, thank you po sa nagbigay ng car seat sa amin. Shout out. <laughs> Next, yung events. Yung binyag po niya tsaka yung birthday. Pandemic tong panahon na to, kaya swerte din para hindi malaki yung gathering, no? So, sa binyag po niya, gumastos po kami. Natatandaan ko, 30,000 lang to. Kasi, immediate family lang, kami-kami lang, tapos konti lang yung ulam. Tapos, yung birthday po niya, lockdown pa po nun. Tapos kami-kami lang din, nagpaluto lang po ako. Tapos sa bahay din, wala po akong nirent na venue, 30,000 lang din. So, yung events po ni Gabe, birthday tsaka binyag, 60,000 lang. Next. Wala pong yaya nun si Gib, wala kaming insurance, kasi nagsisimula pa lang kami. Kaya zero ito. Wala kami mga extracurricular or mga extra-extra nung baby pa si Gib hanggang 1 year old. Okay, next. Ay, wala na pala. Okay, wala na. Pero i-compute natin na magkano ba ako kay Gib. Tignan nga natin. Ayoko mag-compute eh, pero mukhang ano naman, di naman siguro aabot ng 200,000 to. So, sa prenatal check-up, di ba, 26,000?
<laughs> Sa delivery, 7,000. Uy, tayo na. Tapos, sa mga bakuna, 14,000. Sa breastfeeding, 30,000. Sa formula, plus formula milk, plus yung breast pump, tsaka yung mga storage milk. Diaper, ang di ko tanggap. <laughs> 18,000. Tapos sa mga clothes naman niya, 4,000. Tapos sa mga baby products, that's 500 a month, 500 times 12. 500 times 12, 6,000? Ang mahal pala. Sa accessories, umabot tayo ng, sabi ko 20,000 na lang to, ano? 20,000. Tapos, sa toys niya, 10,000. Sa event, 60,000. Yun. Okay. Guys, ito po yung gastos ko kay Gib. 1 year, buong 1 year. So, sa nagbabalak pong magka-baby, tinatanong po ninyo magkano bang magkaanak ngayong 2024. Actually, depende po talaga sa inyo. Depende sa lifestyle, depende sa mga perks po ninyo, depende sa mga i-avail nyo, yung mga purchase nyo kay baby, depende sa brand na binibili po ninyo, depende kung mag-avail kayo ng government service o gusto nyo nasa private hospital po kayo, nasa private setting, di ba? Pero isa lang naman ang goal natin, ang maging healthy si baby at maging safe siya, lumaki siya ng okay, lumaki po siyang healthy. So kung na-enlighten po kayo at nakatulong po sa inyo to, please don't forget to like the video, share, at saka mag-subscribe po kayo. Thank you!